Gihimo sa atong gobyerno, bisan pag unsay buhaton niini sa atong gobyerno, wala naman gid ni mahisubay sa atong mga pamalaodnon karon. Gani ang mga katawhan, kay balo naman kita, bisan pag unsay ilang buhaton dinha, Bombo Steve, dinha sa maong panggobyerno, ang usa na lang nila nga alas niini kini naman lang si Remulla. So karon, himuon ang dapat himuon niya, depende na sa iya ha. Total, nakaantabay man ang atong mga kaigsuonan, kay balo man ta sa atong mga katawhan, kay balo man ta sa atong mga sa nasod karon, no, nga nahitabo nga ang problema gyud niini kana gyud sa atong gobyerno. So bisan pag yung nato mulingkod si Remulla, ang una niyang target niini ang atong Vice President, be it ano to, mao man ang iyang plano, di ba? So sa tanang plano nga ilang nabuhat, this is the, I think, mo ni ilang mga last last recourse na siguro nila ni, di ba? So dili na to makitaan ang among nakita pod, Bombo Steve, even they are ombudsman nga unta ang usa ka ombudsman nga nakalingkod dinha nga honorable, usa pod siya kalimpyo nga tao, responsable o wala po'y bahid sa iyang pagkatao. So makita mo na sa nasod sa Pilipinas, di na nato na kuan kay basig miingon pa ta, Bombo Steve, nga tungod sa iyang kabuang nga gihimo dinhi sa nasod sa Pilipinas, ang tanan ini mga kabuang kang Remulla man, no? Yan sa pag-order, sa pagpadakop sa atong former president, kung niingon pa ang atong si Erwin Tulfo will bend the law, then confirmed by the SOJ Remulla. Now, he become a ombudsman. Mao ba na sakto ang <laughs> ombudsman? Nga even ang atong ibaugo nato ang balaod, then gi-confirm pa gid niya. Then gi-appoint pa gid siya og kuan. Wala na gid delikadesa ang atong gobyerno, Bombo Steve, sa atong nakita. So ibig sabihin, wala na respeto sa mga tao, wala na respeto sa dignidad. Isip usa ka halangdon nga posisyon, bisan gani, Bombo Steve, ang decision sa gitawag nato nga Supreme Court, di man gani sila mo tuman, no? Usay di sila mo daghan pa mo komentaryo. Tanawa unsa nahitabo sa ilang pagkomentaryo, which is kung atong balikon ang ombudsman, ang kining Supreme Court nga nag-decide, which is maayo man ilang pagdesisyon. So ang amo karon, ang among magpangandam, Ang inato nga atong maprotektahan ang atong vice presidente, maprotektahan nato ang atong mga kaigsuonan. Wala pa gikaingon pa ni Kiko Barzaga, we will defend the power of the people, no? May tabo ani ang atong pag-asa ani, the power of the people na gyud. Wala na kita niining mga kung madto pa ka sa asa ka paingon, Bombo Steve, mga mangita pa kag gustisya sa gobyerno karon, murag wala na gid siguro kay kapaingnan. Kay matud pa ang mangawat og mangga, ang mangawat og ginagmay nga butang, madaling madakpan adto sa presinto, magpaliwanag, mapriso dayon. Ang mangawat og bilyon-bilyon, mulingkod pa gyud og ombudsman para makapadayon sa pagdepensa sa mga kawatan, wala mapriso na ombudsman pa hinuon ang naay kaso, no? Kadtong mga ultimo nga mga katawhan nato nga sa Tagalog pa, lumaban ng patas. So may tabuan ni Bombo Steve, we will what we can do for the government, we will punish na inato nga we will not naghimo man to og resolution si Congressman Kiko Barzaga, zero tax, no, 12%. Useless man. Mo magkuan kag IVAT, then you pay for the government, then the money where to go? Only politics, away dito, away diri, gusto mo lingkod ng ombudsman, kay bawsa na po niya. Wala may klaro atong gobyerno. That is not the way of government. Ang Pilipinas, sa nahug na kita pinakaway ayo nga nasod sa dihin sa Asia, even though in the world. Pangit na gid ang atong nasod. Kay imong tan-awon sa mga news, sa tibok news, sa Bombo Steve, pila ka kaso ang giatubang niining nilingkod nga ombudsman nga wa gyud batasan, no? Way respeto. Basta ang GBC, wa na pud sila magtan-aw nga usa ka dako kayo nga lamparos nga unta ang mapili nga ombudsman limpyo. Kay ang ombudsman position <laughs> siya ang maghusga sa mga ingon nato nga mga katawhan, mga officials, which is limpyo gid siya sa iyang pagkatao. Wala klaro nga ombudsman. Unsa man na nga di man na limpyo nang milingkod karon? Siguro.
No? Tungod yun, nga, tanaw nila kung unsa pagprotektar, kung if ever this ombudsman will do something. Ang unahon ginana nini kadto man gyud mga Duterte groups. To be clear, mao man iyang target, mao man iyang mission. Kay nang ka nga pila ka trilyon. Nya ingon pa ni former Governor Chavit Singson, napay attack dog. Attack dog in the palace. So wala na gyud tayo mapahingnan ani. Nahimo na tag kingkoy ang atong nasod sa Pilipinas. Spokesperson nga murag ka nang magyaw-yaw nga wala sa lugar. You should be professional. Like for example, kung ikaw nagdala sa boses sa imong boss, whatever the instruction from your boss, you will follow. Then you will limit to your speak to the people. Kining nahitabo karon, na kini mo is nga po ni depensa na po ni atong spokesperson nga mao ning nalingkod, mao napili. Kay gipugos man gyud matod pa ni Senador Imee, pinipilit talaga dahil may mission ang taong ito. Ang ato na lang ampo ani Bombo Steve, basig hospital man ni, basig hospital na po ni, madayon na naunta ni siya puhon. Kay nilagom naman ni siya tumiyagi. Inato karma na lang itong na kay mo naman lang kalihok karon. Gahimo og mga movement nga mamahimong magkaproblema ang atong mga nasod sa Pilipinas. Mo na, Bombo Steve, ang atong komentaryo, pinakalamparos sa judiciary, lamparos pod sa atong kining mga lawyer, sa atong kining gitawag nato nga makaingon pa ta, Bombo Steve, nga maingon naman ang atong mga estudyante nga mga attorney, unsa man di ay you have to follow whatever the procedure, then after wala naman ni maklaro ni atong mga proseso. We have the process. Kita mo subay sa process. Sila di subay sa process. Naay process, gubaon ang process, mahimog minato hilig maging Pilipino mangita og way nga mulusot ang gusto niyang ipalusot. Maningingon, Bombo Steve. <clears throat> Excuse. Kanang kapag gusto mo, maraming paraan. Kapag ayaw mo, maraming dahilan. Yan ang nangyari kay Ombudsman Remulla. Gusto nila eh. Ginawa nila ng paraan until such time makaupo siya as a secretary, ombudsman. Nakakahiya, no? Nakakahiya talaga. Isang ombudsman na umupo, maraming kaso, may pamilya pa na drug-related ng problema doon sa lugar nila. Wala na tayong maasahan pa dito. Sa atin, wala na tayong maasahan. So, mangyari nito, sabi pa ni Iwan, Congressman Barzaga, The power of the people will do something for these people and for these administrations. That's the best thing that we can do. We will use the power of the people. I don't know how can we do this one nga we will support ang unsay mga programa nga unta kay karon wa naman kay masahan na, Bombo Steve.
Ang atuwa ni sir,
Pamalaod na to.
Ang ato ani, sir, kung unsa kahay himuon pod nga lakang, no? Kay sigon pa nimo kagaina nga sigurado ni nga usa sa risbakan ang vice presidente, no? Nini nga pagkatudlo karon ni Remulla isip bagong ombudsman. So ang ato ni kon risbakan, no, kini si VP Sara, unsa man kay mga lakang pud, sir, nga iyang pagahimuon para maprotektahan po ang iyang kaugalingon, sir?
Naman siguro tayo due process ni Bombo Steve, no? If ever they are abusing for the positions, we have the legalities naman. I don't know if how they handle that process kay kini si Remulla, daghan man year are always bending the law man ang iyang style of way pamalaod, no? So, if ever they do something, we are not following the rules of law, then buhatan niya og mga kwan, buhat-buhat siya, I don't know, they can do. Then the lawyer of VP Sara, I think they are prepared for this one. Kung sa iyang mga filing case, let's wait for this person kung sa iyang mission and goal to the Vice President. But the Vice President is still waiting for sige kaingon na, Bombo Steve, the Vice President says, eh, whatever happened to me, whatever the decisions that will go to upon me, kay ang usa ka mamahimo kang presidente is a destiny, no? Dili man gani siya mahimong presidente, maybe there's something another person nga mahimong presidente. They are not aiming for the president actually. If the people ask them to become, so they will protect the vice president. That's the point of our vice president. Kung gusto mo nga mahimo siya, okay, dili, dapat may lain. Marcoleta, sila Bong Go. You have the other option naman eh, mga magagaling. But the other option is Marcoleta is the best also. So, matod pa ni BC, if that's not my destiny, that's the mao na akong destiny, di ba? Bisag unsaon kuan sa kalibutan, kung diha ra gid kay ibutang sa Ginoo, that's diha ra gid ka. But the people, if the people ask him to become, so they will do something for him. But they can work for the people. Nakita ninyo, mulihok man lang gid siya para sa katawhan. So, mao na nga tuwan. Kung in favor, Naa pod si Pulong if they want. <laughs> Pulong. They are ready kung Pulong, naa pa si Basti. Daghan pa. Daghan pa eh. Daghan pa yung option, another option, di ba? Ilang target is the vice president. Be it, do something for the vice president. The vice president says, "I will accept." That's the kuan ila man ang mga binuang sa kuha. So gidawat ba yan, no? They will face it in one, yeah, one for all. Gidasmag magani niyang Congress, di ba? Mag-isa. Dasmag siya dito nga mag inusara na anong mahadlokon man ta. So you do something for me, you do it. Ikaw man ang mao man na imong mga plano, so kita mo po sa mga katawhan, so mao na gikaingon nga wato na lang nato ang sa the legal gihimo himuon para kung unsay buhaton ni Boying Remulla as a ombudsman. Kasi wato na nato Bombo
Sa ato pa, sir, no, nining pagkatudlo karon ni Remulla isip pa bagong ombudsman, kumbaga gidungog ilang mga pagkampo, ilang nga mga pagpaningkamot sa present administration para nga mabalian yon. No, kini si VP Sara kay sayod man tang usa ni pinaka-lig-on karon nga migawas nga pangalan nga magpapili pagka presidente sa tuig 2028. Unya siyempre ila pong gipaningkamutan nga ilang mabalian kini si VP Sara.
Correct. Ato siyang hulaton ilang himuon nga action ngadto sa atong Vice President. We will wait for that one. Kay iya man ang plano, ila man ang kuan. So, ana lang siguro, Bombo Steve, ang atong reactions for that. We should be kuan, wait for the mission that they have. Mao man iyang mission kay lahat gagawin. Ambot nga ano ni sila nga nahurot na nilang kwarta, kuha kung gusto pa gid nila pang ano ng mga tao nga kinsa tong mulingkod sa 2028, yung padayon sila, so may lang ang kwarta, Bombo Steve, no? I think ubos-ubos na yung pera ng Pilipinas. Eh, wala na tayong pera eh. Ubos na lahat. Baka wala na. Ay, G6 nga, ginawa pang kuan yun. Ano pang mga binibinta. Kaya nga hindi nagpautang na sa atin ang Korean government na 250 billion kasi wala tayong perang pangbayad. Kasi pag nagpautang kasi tayo, kailangan may gold reserves ka. If ever, parang collateral yun eh. Eh ngayon, wala nang magpautang kahit saan. Dahil wala na tayong pera. At saka paano tayo bubuhay dito?
O yung project binibigay sa, as the president says, bibigay niya doon sa kuan. Sabi niya, ibabalik niya 60 billion. Meron daw siya sa reserve. Anong reserve? Sabi niya, wala namang reserve. Ubos ng pera natin. So, wala na ang kailangan. So, ito na lang si Remulla. Ang unang gagawin nito, they will protect the corrupt officials, no? They will protect, no, si Romualdez, Zaldy Co, yung mga kasama niya to acquit. Siguro, yung gagawin siguro niya para hindi makuan yun. Wala na, Bombo Steve. Kahit saan ka pumunta, hopeless na yung mga tao natin sa buong Pilipinas. Ganun lang siguro, Bombo Steve. We'll pray for that one.
Sige. With that note, salamat kayo sa reaksyon na Engineer Dioric Gavino, sir, og mayong gabi.
Maayong gabi, Bombo Steve. Salamat po sa atong mga tigpaminaw. Thank you so much. Mabuhay po tayong lahat. God bless us all.
Ang atong nakauban, mga kahigalaan, mikuha lang pud ta og reaksyon, no? Pero sa